Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na napakaraming natatagpuan ng mga scuba diver na ayaw ipaalam sa atin ng gobyerno? Kaya mula sa pinakamatandang lumubog na lungsod sa buong mundo hanggang sa lungsod kung saan nagpaparte ang mga sinaunang tao ay pag-usapan natin ang 10 pinaka nakakakilabot na bagay na natagpuan ng mga scuba diver sa dagat. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10. Pinakamatandang nalubog na lungsod sa mundo. Noong 1967, natuklasan ng marine archaeologist na si Nicholas Fleming ang sinaunang lungsod ng Pavlopetri sa ilalim ng Mediterranean Sea. Ang lungsod na ito ay lubos na na-preserve na malinaw pa rin ang pagkakaayos ng mga kalye, gusali, bakuran at mga libingan. Hanggang ngayon, natukoy na ng mga archaeology ang hindi bababa sa 15 gusali na may maraming silid, pati na rin ang isang komplikadong sistema ng pamamahala ng tubig na may mga kanal at tubo. Ang kahanga-hangang estado ng Pavlopetri ay dulot ng natural na proteksyon mula sa mga lindol at pagtaas ng antas ng dagat. Ang Pavlopetri ay itinuturing na pinakamatandang nalubog na lungsod sa buong mundo na itinayo noong Bronze Age sa pagitan ng 3000 at 1000 BCE. Sa kabila ng maraming taon ng pag-aaral, marami pa ring natitirang misteryo tungkol sa sinaunang urban center na ito. Ang pagkakapreserba ng lungsod ay nagbibigay ng bihirang pagkakataon sa mga archaeologists na pag-aralan ng buhay at teknolohiya ng mga sinaunang sibilisasyon. Ang patuloy na pag-aaral sa Pavlopetri ay mahalaga upang higit pang maunawaan ang kasaysayan at kultura ng mga tao noong panahon ng Bronze Age. Number 9. Higanteng pusit sa Japan. Taong 2023, merong diver na nagngangalang Yusuke Tanaka at ang kanyang asawa na nagkaroon ng isang natatangi at hindi malilimutang karanasan habang sumisisid sa Toyooka City sa Hyogo Prefecture, Japan. Sa isang malamig na araw ng Enero, binalaan sila ng mga lokal na nagtitinda ng kagamitan sa pangingisda tungkol sa mga ulat ng isang malaking nilalang na namataan sa tubig. Pero nagdesisyon silang sumisid at nagulat sila sa kanilang nakita. Isang higanteng pusit na may habang 8 talampakan. Ang mga higanteng pusit na tulad nito ay bihirang makita ng mga tao dahil karaniwan silang naninirahan sa malalim na bahagi ng dagat, sa mga lalim na umaabot mula 1,000 hanggang 2,000 talampakan, kung saan halos hindi na tumatagos ang liwanag ng araw. Kaya't ang karanasang ito ay napakabihira at napakaswerte para sa mag-asawang Tanaka. Ang higanteng pusit na kanilang nakita ay malamang na nasa dulo na ng kanyang buhay at may masamang kalusugan, kaya ito napapalapit sa ibabaw ng tubig. Kahit na nasa masamang kondisyon ng pusit, ang alaala ng pagkakakita nito ay nagsisilbing isang hindi malilimutang karanasan.
Number 8. Bote na kasing edad ng Canada. Noong 2015, si John Kraus, isang scuba diver mula sa Halifax, ay nakatagpo ng isang makasaysayang bote sa karagatan ng Northwest Arm sa Nova Scotia. Ang boteng ito na nagmula pa noong 1870s hanggang 1880s ay may kaugnayan sa Alexander Keith's Brewery, isa sa pinakamatandang breweries sa Canada na itinatag noong 1820. Sa kabila ng edad nito, ang bote halos kompleto pa at nakakork pa rin nang mabawi ni Kraus. Ang mga mananaliksik mula sa Dalhousie University ay nagsuri ng laman ng bote at natuklasan na ang beer sa loob ay bahagyang maiinom pa. Bagaman walang nangahas na tikman ng halos 2 siglo ng likido, nananatiling isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ang boteng ito. Pinili ni Cross na panatilihin ang bote. Umaasang ma-preserve ang cork at ang laman nito para sa madarating na taon na nagsisilbing paalala ng mayamang kasaysayan ng Canada at ng Alexander Keith's Brewery. Number 7. Higanteng dikya na kasing laki ng tao. Minsan na namang pinatunayan ng karagatan kung bakit ito ang pinakamatinding lugar sa ating planeta. Isipin mo na lamang na lumalangoy ka sa kailaliman ng dagat, kung saan ang isang maling galaw ay maaaring maglagay sa iyo sa panganib. Habang lumalangoy ka, makakakita ka ng isang napakalaking nilalang na kasama mo sa tubig. Ganito kasi ang naranasan ng biologist at wildlife presenter na si Lizzie Daly habang sumisisid malapit sa Falmouth para sa kanyang Wild Ocean Week campaign. Habang sumisisid, si Daly at ang kanyang cameraman na si Dan Abbott ay nakatagpo ng isang higanteng barrel jellyfish na may sukat na 5 talampakan ng haba. Lumangoy silang dalawa sa tabi ng napakalaking jellyfish ng higit sa isang oras. Natiyak na isang hindi malilimutang karanasan para sa kanilang dalawa. Ang mga nilalang na ito ay ang pinakamalaking uri ng jellyfish na matatagpuan sa tubig ng UK. Karaniwang lumalaki hanggang 3 talampakan ng diametro. Ngunit ang partikular na specimen na ito ay talagang napakalaki. Bagaman nakakatakot ang itsura, ang mga ito ay hindi mapanganib sa mga tao. Sa katunayan, kahit matuka ka ng isa, malamang na hindi mo mararamdaman ang kanilang tuklaw. Gayunpaman, pinakamainam na manatili sa ligtas na distansya mula sa mga nilalang na ito bilang paggalang sa kanilang tirahan. Number 6. Pinakamabigat na bony fish sa mundo. Sa malalim na karagatan, makikita ang kahanga-hangang Mula alexandrini, na kilala rin bilang bumphead sunfish. Ang nilalang na ito ay kilala hindi lamang dahil sa kakaibang hitsura nito, kundi pati na rin bilang pinakamabigat na bony fish sa mundo na may timbang na umaabot sa 2.5 kilo.
Ang species na ito ay kamag-anak ng mola-mola, isang uri ng sunfish. Ngunit hindi tulad ng mas kilalang kamag-anak nito, ang bobhead sunfish ay maaaring lumaki ng hanggang 10 talampakan ng haba at may natatanging bukol sa ulo at halos bilog na hugis ng katawan. Naninirahan ang mga ito sa mas mainit na bahagi ng karagatan at madalas na makikita malapit sa ibabaw ng tubig upang magbabad sa sinag ng araw. Karaniwang kilala ang mga nilalang na ito bilang mga gentle giants na hindi mapanganib sa mga tao. Sa katunayan, kilala sila na kaaya-ayang kasabay sa paglangoy, kahit para sa mga baguhan pa lamang sa diving. Number 5. Itlog ng pusit. Noong Oktubre 6, taong 2019, si Ronald Rush, isang diver mula sa Norwegian research vessel na Rev Ocean, ay nakatagpo ng isang bihirang tanawin sa karagatan, malapit sa kanlurang baybayin ng Norway. Habang nagsisisid malapit sa isang lumubog na barko mula sa World War II, nakita niya ang isang higanteng transparent na itlog ng isang pusit na may sukat na halos 3 talampakan ng diametro. Ang itlog na ito ay mula sa Southern Short Fin Squid at maaaring maglaman ng 50,000 hanggang 200,000 na baby ng mga squid. Ang itlog ay gawa sa kombinasyon ng squid ink at mucus na nagbibigay ng proteksyon sa mga embryo habang sila ay nagde-develop. Ang ganitong mga itlog ng pusit ay bihirang makita, kaya't ang pagkakatuklas na ito ay napakahalaga para sa mga marine biologist. Ang Southern Short Fin Squid ay kilala sa paglikha ng malalaking spherical egg sacs, ngunit bihira silang makita sa kalikasan. Ang mga itlog na ito ay naiuulat na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo, tulad ng Mediterranean at baybayin ng Spain, France at Italy. Number 4. Ang alaga ng pating. Ang mga remora na kilala rin bilang suckerfish ay may natatanging relasyon sa mas malalaking mga hayop sa dagat tulad ng mga pating, mga manta rays at maging mga balyena. Gamit ang isang suction disc sa itaas ng kanilang ulo, ang mga remora ay nakakapit sa kanilang host, sumasakay at kumakain ng matira-tirang pagkain ng kanilang host. Ang relasyon sa pagitan ng remora at pating ay tinatawag na mutualism, kung saan parehong may benepisyo ang dalawang nilalang. Ang mga remora ay nakakakuha ng libreng biyahe at pagkain, habang ang mga pating naman ay nagbibigay ng libreng paglilinis mula sa mga parasite sa kanilang balat at bibig. Noong 2017, isang scuba diver ang nakaranas ng kakaibang sitwasyon sa Hurghada, isang lugar na kilala sa mayamang buhay sa dagat at makukulay na coral reefs. Habang naglalakbay sa ilalim ng dagat, isang remora nga ang biglang kumapit sa kanya, na mistulang nagkamali sa pag-aakalang siya ay isang malaking hayop sa dagat.
Ang ganitong pangyayari ay karaniwan sa lugar na ito, ngunit ang mga remora ay walang panganib sa mga tao. Kung sakaling mangyari ito, ang kanilang suction ay maaaring maging nakakagulat ngunit hindi naman mapanganib. Number 3, nagliliwanag na itlog ng pusit. Noong 2017, isang scuba diver ang nakatagpo ng isang higanteng kumikislap na nilalang sa baybayin ng Australia. Sa unang tingin ng nilalang na ito ay tila isang kakaibang alien creature. Ngunit matapos ang masusing pagsusuri ng mga marine biologist, natuklasan na ang nagliliwanag at umiikot na masa ay isang grupo pala ng mga itlog ng pusit mula sa diamondback squid. Ang mga egg na ito ay napakabihira at maaaring umabot ng hanggang 6 na talampakan ng haba at bawat isa ay maaaring maglaman ng libo-libong itlog. Ang kapansin-pansing itsura ng mga itlog ay nagmumula sa translucent pinkish glow ng mga itlog na may mga chromatophores o mga selula na may mga pigment. Ang mga chromatophores na ito ay nagbibigay ng matingkad na kulay sa mga itlog na nagbibigay dito ng isang halos kakaibang itsura. Ang mga itlog na ito ay lumulutang sa karagatan hanggang sila ay mapisa. Kaya naman kung makakatagpo ka ng ganitong tanawin sa dagat, ngayon alam mo na kung ano ito. Number 2, uod na kumakain ng sulfur. Kamakailan lamang natuklasan sa katimugang bahagi ng Pilipinas ang isang kakaibang nilalang na tinatawag na Giant Sulfur-Eating Shipworm. Bagaman tinatawag na shipworm, ang higanteng shipworm na ito ay talagang isang uri ng kabibi, hindi bulate. Ang nilalang na ito ay malayong kamag-anak ng wood-eating shipworms na naging malaking problema sa mga pandagat na barko at pantalan sa loob ng maraming siglo. Ang higanteng shipworm na ito ay nakatira sa mga lugar na puno ng nabubulok na kahoy at iba pang debris na nagbibigay daan upang umunlad ang mga kakaibang nilalang na ito. Ang kanilang tirahan ay mayaman sa hydrogen sulfide, isang gas na kilala sa amoy ng bulok na itlog at pagiging toxic. Ang mga giant shipworms ay may mga gills na naglalaman ng symbiotic bacteria na nag-o-oxidize ng hydrogen sulfide na nagpo-produce naman ng carbon compounds na nagsisilbing pagkain ng mga shipworm. Ang simbiotikong relasyon na ito ay nagpapahintulot sa shipworm na lumaki ng malaki nang hindi umaasa sa tradisyonal na pinagkukunan ng pagkain tulad ng kahoy. Number 1. Party ng mga Romano. Sa panahon ng Roma, ang Baiae ay kilalang kilala bilang pinakatanyag na resort destination para sa mga mayayaman at kilalang tao ng Roma. Matatagpuan sa hilagang kanlurang baybayin ng Gulf of Naples, ang Baiae ay kilala sa magandang tanawin, marangyang villa at bantog na hedonismo.
Ang lugar na ito ay dinarayo ng mga kilalang personalidad tulad nina Julius Caesar, Nero at Hadrian, na lahat ay may mararangyang tahanan dito. Ang Baiae ay isang lungsod na puno ng kasaysayan at lihim na madalas ay kinukumpara sa Las Vegas dahil sa magagarang party, mga maluluho na piging at mga iskandalosang gawain. Noong 3rd century AD, ang Baiae ay naaapektuhan ng seismic activity at geological phenomena na naging sanhi ng unti-unting paglubog ng lungsod. Pagsapit ng 8th century, malaking bahagi ng lungsod ang lumubog sa ilalim ng dagat. Ang karagdagang pagkasira ay dulot ng mga pagsalakay ng mga barbarians at isang malaria outbreak noong 16th century na nagresulta sa tuluyang pag-abandona ng lungsod. Sa kasalukuyan, ang Baiae ay isang underwater park kung saan ang mga diver ay maaaring tuklasin ang mga labi ng kanyang nakaraan.